Dito ko nakita sa may mismo sa valve, sa leeg, yung talagang sa thread ng tangke. Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ito naman tayo mga katangke dito sa bahay ng isa nating customer. Ayan, pinapa-check niya yung kanyang tangke dahil may nangangamoy daw sa tangke. Kaya yun, hinahanap ko po yung leak. Ay, nagpabulo po nga tayo ng sabon para makita natin yung leak kung saan. Yan. Yung kanina, chinecheck ko nga doon sa linyada ng mga hose, wala naman. Dito ko nakita sa may mismo sa valve, sa leeg, yung talagang sa thread ng tangke. Diyan. Kaya mga guys, ayan oh, nakikita niyo mga katangke, ayan. Yung talagang nakita niyo nabula. Yan. Kaya hindi po natin talagang sure ball ba yung tangke, kahit napakaganda ba ng ating tangke. Pero kita nyo naman eh, nagkakaroon pa ng problema. Yung katulad ng previous ko nga mga sugod bahay na gano'n, meron sa mga collar, sa gilid. Ito naman mismo sa valve ng tangke. Kaya talagang hindi talaga nape-perfect talaga na sabihin natin na hindi magkakaroon ng leak. Kaya ang ano lang natin dyan, maitutulong yung agad na rescue sa mga kaibigan natin, sa mga customer natin. Yan, ganyan po na tutulungan natin sila agad na tingnan kung saan yung leak. Yun po yung nagiging trabaho natin. Ay, si ate nga po, yan. Sabi niya nga na ganun nga, nangangamoy nga po daw sa bahay nila. Yan ang sinasabi niya. No. Yan, pumunta nga ako, talagang nangangamoy po. Buti na lang yung bintana ni ate ay open frame, ayan. Kaya nakakaano yung amoy. Hindi siya nakukulob. Yan. Yan, minabuti na lang ni ate na palitan kahit may laman pa yung tangke. Palitan ng panibagong reserba niya. Ayan. Kaya ayan, sinasabi ko sa kanya, buti nga open yung bintana niya. Naka ano na siya. Naka <clears throat> open frame yung mosquito, ano lang siya yung screen. Ayan. Kaya ang sinasuggest ko nga kay ate na kung gusto nyo te, pwede ko install ng ano yung gas detector, katulad sa bodega namin na may gas detector, para halimbawang may maaamoy na ano na leak, mag-automatic po siya, mag-a-alarm po. Doon nyo malalaman po na merong nagli-leak na gas sa kusina nyo, sa ginagamitan nyo o yung location ng lugar ng gas. Kasi ang trabaho po nyo, kay ate kasi meron po siyang auto safety device, tsaka meron siyang leakage device. Dalawa po ko yung nakakabit, safe na safe. Kaso ang problema po ng mga leakage device, kung sa instalasyon po ng hose ang nanggagaling mismo doon sa hose, doon po siya nag-o-off, tsaka sa mga leakage device. Ang problema kung nanggagaling na po sa tangke, hindi niya po mamamonitor kung Yung kung ano may leak yung tangke kasi ang trabaho niya po sa hose lang. Diba? Kaya sinasuggest ko sa kanya na kung gusto niya magpakabit ng gas detector, kakabitan namin siya katulad ng ginawa ko sa bodega. Ako na mag-i-install kahit libre na install, sabi ko sa kanya, para mag-alarma siya kung halimbawa may mga ganyan, lalo pag sa mga ilalim ng tukador yung tangke, mas maganda ikabit yun kasi pag ora mismo na sumingaw at may naamoy yun, kusa mag-a-alarm yun. Ibig sabihin, alam mo lang dapat mong gawin pag nag-alarm yun. Ibig sabihin may leak doon sa tangke kahit nakasara yung valve, may nagli-leak doon sa ilalim o kaya sa mga collar, katulad ng previous na pinakita ko kung ano mga problema. Ito naman sa collar, sa ano niya, sa leeg mismo sa valve ang nagli-leak. Sabi ko sa kanya, eh kung sa kulob po na ilalim ng tokador, eh mangangamoy talaga. Yan, kaya sinasuggest ko sa kanya na magkabit kami kung okay. Okay naman daw, masabi niya sa akin na magpapakabit daw siya. Gano'n. Kahit eh, kasi sabi ko nga mga takatangke, kahit nga na meron kang mga leakage device o kaya yung mga automatic device, hindi niya mamamonitor po pag nasa labas, o sa tangke mismo. Ang mamamonitor niya po, ulitin ko, nasa hose lang po yung linyada ng instalasyon po. Doon po siya mag-shutdown. Ayan, chinek ko pa uli yung bago natin kabit na tangke na may laman. Ayan. Para double check lang din po. Ayan, tinignan ko na rin sa leeg kung meron bago po natin iwanan si Ate Ami. Ayan. Ayan mga guys. Yan lang po yung tinuturo ko sa inyong pag-checking po ng bula, yung bubbles po. Hindi yung bubbles na bula ang sinasabi na yung mismong lumulobo. Yan kasi bubbles talaga yung bula. Ayan eh. Kaya yung tinutukoy ko dyan, yung mismo <clears throat> lumulobo ng malaki. Talagang naglolobo talaga. Yun po yung tinitingnan natin sa leak. Yan. Yan po. Mga guys, habang nag-check tayo, pakisubscribe niyo po ako sa, habang nanonood po tayo, pakisubscribe niyo po ako sa YouTube channel ko. At pakipindot rin po yung notification bell pa update po kayo sa mga video na gagawin katulad po ng mga ganitong video, at i-share nyo na rin po at i-like po para mas marami po tayong matulungan, mga katangke. Ayan mga katangke, continuous lang tayo ah. Ayan po, ayan. Pinupunasan ko po yung ano kasi bagong-bago po yung kanyang auto safety device na nilagay ko yung regulator baka para hindi po magluma kasi sa bula mabilis po siyang kakalawangan magluma. Ayan, inayos na po natin pwesto. Ayan mga katangke, sa mga tumulong po sa akin, maraming salamat po sa mga ano, sa mga nanonood, walang sawang sumusubaybay sa suporta po sa buong mundo po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. Ayan na po, lalabas na po ako. Maraming salamat po. Ayan, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po. God bless po. God bless. Bye-bye po.